Akala natin ang pagtanda ay puno lang ng kapayapaan at paggunita sa magagandang alaala. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na pagdating ng 80, may mga katotohanan pala tayong kakaharapin na halos walang nagsasabi sa atin? Yung tipong, bakit ngayon ko lang nalaman ito ang maisasagot natin. Madalas nakatuon ang mga usapan sa mga pisikal na sakit o kung paano manatiling aktibo. Pero may mga mas malalim na pagbabago na maaring hindi natin napaghahandaan. Mga pagbabagong maaring magpabago ng ating pananaw sa buhay at sa ating sarili.
Totoo, hindi lamang ating katawan ang nagbabago, kundi pati na rin ang ating panlasa, ang ating paraan ng pag-iisip, at ang ating pakikipag-ugnayan sa ating mga mahal sa buhay. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng kalituhan. Minsan pa nga ay kalungkutan dahil pakiramdam natin ay nag-iisa tayo sa pagharap sa mga ito. Ngunit gusto ko malaman ninyo na hindi kayo nag-iisa. Maraming seniors ang dumadaan sa parehong karanasan at ang pag-alam sa mga katotohanan ito ang unang hakbang para mas maging handa at mas maging payapa sa paglalakbay na ito. Sa video na ito, tatalakay natin ang 5 nakakagulat na katotohanan na kadalasang kinakaharap ng ating mga lolo at lola paglampas ng 80 taong gulang at kung paano natin ito matatanggap at mapaghahandaan ng may ngiti. Manood po kayo hanggang sa huli dahil may sasabihin akong magpapaisip at magpapasaya sa inyo.
Ng katotohanan na kadalasang nakakagulat at nakakalungkot pagdating ng upa, ang biglaang pagbabago sa panlasa at gana sa pagkain. Madalas kapag nagkakaedad, lalo na paglampas 80, mapapansin natin na biglang nag-iiba ang panlasa. Yung dating paborito nating adobo o sinigang na halos di natin mapagsawaan, tila nawawala na ang lasa o di kaya'y nawawalan tayo ng gana kumain. Hindi ito simpleng pagiging pihikan lang, may malalim na dahilan yan. Habang tumatanda tayo, bumababa ang bilang ng ating taste buds o yung mga panlasa sa dila at nagiging mas mahina rin ang ating pang-amoy na malaki ang kinalaman sa kung paano natin nararanasan ang lasa ng pagkain. Dagdag pa rito, may mga gamot na iniinom na maaring makasira sa ating panlasa at minsan ang paghina ng digestive system ay nakakaapekto rin sa ating gana. Isipin niyo po, sa kulturang Pilipino, ang pagkain ay hindi lang para sa busog, kundi ito ay koneksyon sa pamilya, sa mga kaibigan, sa mga selebrasyon. Kapag nawalan tayo ng gana kumain o di na natin maramdaman ang sarap ng pagkain, para tayong nawawalan ng isang malaking bahagi ng ating buhay panlipunan.
Nakakalungkot isipin na yung mga salu-salo sa Noche Buena o sa simpleng hapunan kasama ang pamilya ay hindi na kasing saya dahil sa kawalan ng gana. Maari itong humantong sa malnutrisyon, pagpayat at paghina ng katawan dahil hindi na nakukuha ang sapat na sustansya. Ang masakit minsan, hindi ito naiintindihan ng ating mga mahal sa buhay. Sasabihin nila, "Bakit ka ba ganyan? Hindi ka na kumakain." Hindi nila alam na hindi natin ito sinasadya. Kaya ang payo ko po, subukan nating hatiin ang pagkain sa mas maliliit na porsyon pero mas madalas. Halimbawa, sa halip na tatlong malalaking kainan, gawin nating limang maliliit na kainan sa maghapon. At huwag tayong matakot na subukan ang iba't ibang lasa at tekstura. Kung hindi na masyadong masarap ang mga dati nating paborito, baka may ibang pagkain naman na mas magpapagana sa atin. Subukan natin ang mga pagkain na may masaganang kulay at amoy. Pwedeng gumamit ng natural na pampalasa tulad ng luya, bawang at herbs para mas maging kaakit-akit ang pagkain. Importante rin na masiguro natin nakakuha tayo ng sapat na protina at bitamina kahit kaunti lang ang ating nakakain. Pwedeng kumonsulta sa doktor o nutritionist para sa mga fortified food supplements na makakatulong. Ang paggawa ng pagkain na mas madaling nguyain at lunukin ay makakatulong din. Higit sa lahat, gawin natin masayang bawat kainan, kahit paunti-unti, makipagkwentuhan sa pamilya habang kumakain. Ito ang paraan para panatilihin ang koneksyon sa pagkain at sa mga mahal sa buhay. Ang ikalawang katotohanan naman, ang pagiging mas madalas na mahina at mas madaling mapagod kahit sa simpleng gawain. Naaalala ninyo pa ba yung panahong kahit maghapon kayong maglalaba o maglilinis ng bahay, hindi kayo napapagod? Ngayon, minsan, kahit pagtaas lang ng braso para kumuha ng basa ng tubig, pakiramdam mo'y ubos na ang lakas mo. Ito ay natural na bahagi ng pagtanda na tinatawag nating sarcopenia o ang paghina ng mga kalamnan. Unti-unti nang nababawasan ang dami at lakas ng ating mga muscle fiber at bumababa rin ang kakayahan ng ating katawan na mag-convert ng pagkain sa enerhiya. Ang epekto nito ay malaki sa ating pang-araw-araw na buhay. Yung simpleng paglalakad papunta sa banyo o yung pag-akyat sa hagdan, nagiging mabigat na gawain. Nagiging mas madali tayong madapa at mas matagal tayong gumaling mula sa mga injuries. Ang pinakamasakit dito ay ang pagkawala ng ating independence. Yung pakiramdam na dati, kaya nating gawin ang lahat. Ngayon, kailangan na nating umasa sa iba.
Nakalungkot na minsan kahit gusto pa nating tumulong sa bahay o lumabas kasama ang mga kaibigan, hindi na kaya ng ating katawan. Nagiging dahilan din ito para mas manatili tayo sa bahay na maaaring humantong sa pagiging malungkot at malayo sa mundo. Ang masama, minsan hindi tayo naiintindihan ng ating pamilya o nakakalimutan na nilang alalahanin ang ating kakayahan, na parang wala na tayong silbi.
Hindi ibig sabihin nito na kailangan na nating huminto sa paggalaw. Ang mahalaga ay ang patuloy na paggalaw sa paraang kayang-kaya ng ating katawan. Kung hindi na kaya ang paglalakad ng malayo, subukan ang paglalakad-lakad sa loob ng bahay o sa bakuran. May mga simpleng ehersisyo rin na pwede nating gawin habang nakaupo, tulad ng pagtaas ng mga braso o paggalaw ng mga paa. Mahalaga ang malakas na kalamnan para mapanatili ang ating balanse at maiwasan ang pagkadapa. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay napakahalaga rin dahil ang dehydration ay maaaring magdulot ng labis na pagkapagod. At syempre, ang pagkain ng mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng isda, itlog at lean meats ay makakatulong sa pagpapanatili ng lakas ng ating kalamnan. Kung hirap kumain ng sapat na protina, maaaring kumonsulta sa doktor tungkol sa protina supplements. Ang regular na pahinga ay mahalaga rin. Huwag nating pilitin ang ating sarili.
Pakinggan natin ang ating katawan at bigyan ito ng sapat na panahon para makabawi. Tandaan, maliit na galaw, malaking tulong.
Ngayon, dadako naman tayo sa pangatlong katotohanan na kailangan nating paghandaan. Ang unti-unting paghina ng memorya at pagkalito na higit pa sa senior moments. Ito siguro ang isa sa pinakamahirap tanggapin, ang paghina ng ating memorya. Hindi lang ito yung tipong nalimutan mo lang kung saan mo nilagay ang salamin mo o kung ano ang lulutuin mo sa tanghalian. Minsan, mas malalim pa rito na nakakaapekto na sa pang-araw-araw nating buhay at sa pakikipag-ugnayan natin sa ating mga mahal sa buhay. Ang mga simpleng bagay tulad ng pag-alala sa pangalan ng ating mga apo o kung saan tayo pupunta ay nagiging hamon na. Hindi ito senyales na wala na tayong silbi. Natural lamang na bumababa ang bilis ng pagproseso ng impormasyon ng ating utak habang tumatanda tayo. Ngunit minsan, mas malala pa rito at maaring maging simula ng mga mas seryosong kondisyon tulad ng demensya.
Ang masakit dito ay ang frustrasyon na nararamdaman natin sa ating sarili. Yung pakiramdam na tila nawawalan tayo ng kontrol sa ating isipan at minsan nakakahiya sa harap ng iba. Nakakalungkot na baka masabihan pa tayo ng kung ano-ano dahil sa pagiging makakalimutin.
Maaaring mawalan tayo ng tiwala sa ating sarili na gumawa ng mga desisyon o mangamba tayong maiwan mag-isa dahil sa takot na maligaw o may makalimutan tayong importante. Ang epekto nito ay hindi lamang sa atin kundi pati na rin sa ating pamilya na maaari mag-alala, maging naiinis o malungkot dahil sa pagbabago sa ating pagkatao. Ang bawat pangyayari ng pagkalimot ay parang suntok sa dibdib na nagpapaalala sa atin ng paghina.
Kaya huwag tayong matakot na maghanap ng mga simpleng paraan para panatilihing aktibo ang ating isipan. Yung paglalaro ng board games tulad ng chess o dama, o yung paglutas ng sudoku puzzles na nakikita natin sa dyaryo, malaking tulong yan. Ang pagbabasa ng libro, pag-aaral ng bagong kasanayan tulad ng pagtugtog ng instrumento o pag-aaral ng bagong wika, kahit paano ay nakakatulong sa pagpapatalas ng ating isip. Mahalaga rin ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ang pakikipagkwentuhan sa mga kaibigan at pamilya ay hindi lamang nakakapagpasaya, kundi nakakapag-ehersisyo rin sa ating utak sa pag-alala ng mga pangalan at detalye. Mahalaga rin ang sapat na tulog dahil ito ang panahon para ayusin ng ating utak ang mga impormasyon. Kung napapansin natin na mas lumalala ang ating pagkalimot, huwag tayong mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Maaari siyang magbigay ng payo o mga gamot na makakatulong.
Tandaan, hindi natin ito kontrolado, pero may magagawa tayo para pabagalin ang proseso at mapanatili ang kalidad ng ating buhay.
Sumunod naman, ang pang-apat na katotohanan, ang pagbabago sa pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay at ang pangangailangan ng mas malalim na unawa. Dahil sa mga pagbabagong pisikal at mental na ating nararanasan, minsan nagbabago rin ang takbo ng ating mga relasyon sa mga anak, apo at kaibigan. Dati, tayo ang tagapayo, tayo ang nagpapasya para sa pamilya, tayo ang lakas at haligi ng tahanan. Ngayon, baka mas madalas na sila ang nagpapasya para sa atin o di kaya'y may mga bagay na hindi na tayo lubos na naiintindihan. Ang pagbabago sa role na ito ay maaring maging mahirap tanggapin. Yung pakiramdam na tila nawawala na tayo ng boses o hindi na tayo masyadong pinapakinggan. Maaring may mga pagkakataon na pakiramdam natin ay nagiging pabigat na tayo sa ating pamilya kahit na hindi naman nila ito ipinaparamdam.
Ang masakit na katotohanan dito ay ang posibleng pagdami ng di pagkakaintindihan dahil sa paghina ng pandinig o paningin o dahil sa mga pagbabago sa ating pag-iisip. Maaring nahihirapan tayo makipagtalastasan at dahil doon nagkakaroon ng mga hindi pagkakaunawaan.
Minsan, mas madalas tayong maging sensitibo o mas madali tayong maiinis na maaring magresulta sa hindi pagkakaunawaan sa ating mga mahal sa buhay. Ang ilan sa atin ay maaaring makaranas ng kalungkutan dahil sa pag-iisa, lalo na kung ang ating mga kaibigan ay pumanaw na o hindi na rin makalabas. Ang pagbabago sa dinamika ng pamilya ay isang malaking hamon dahil ang ating mga anak ay nagiging ating tagapag-alaga at ang dating pantay na relasyon ay nagiging one-sided.
Ang susi dito ay ang pagtanggap at pag-unawa sa bagong dynamic. Mahalaga na patuloy tayong makipag-ugnayan, magsalita kung ano ang ating nararamdaman at huwag matakot humingi ng tulong. Ipaliwanag natin sa ating pamilya kung ano ang ating nararanasan sa abot ng ating makakaya. Kung may mga pagkakataon na naiinis tayo, humingi tayo ng paumanhin at ipaliwanag na bahagi ito ng ating kondisyon. Ang pagiging bukas at tapat ay makakatulong para mas maunawaan tayo ng ating mga mahal sa buhay. Subukan nating maging aktibo sa mga usapan sa pamilya sa paraang kaya natin kahit na pakikinig lang. Ang pagmamahalan at pag-unawa ang pinakamahalagang sangkap para mapanatili ang matibay na relasyon. Hindi natin kailangan pang magpanggap na malakas tayo sa lahat ng pagkakataon. Tanggapin natin ang pagtulong nila at pasalamatan sila sa kanilang pag-aalaga. Minsan, ang pag-akap lang o paghawak sa kamay ay mas malaki pa sa anumang salita.
Sa huling katotohanan na ito, mapapansin natin na unti-unti nang nagiging limitado ang ating kakayahang pisikal. Ito ang panglimang nakakagulat na katotohanan. Ang pagharap sa katotohanan ng mas limitadong pisikal na kakayahan at ang pagtanggap ng tulong. Yung paglalakad ng malayo o yung pag-akyat ng hagdanan, nagiging hamon na. Ang pagtayo mula sa upuan o paghawak ng mga bagay ay nangangailangan na ng mas maraming lakas at ingat. Ito ay dahil sa natural na paghina ng ating mga buto at kasukasuan, ang pagbaba ng flexibility, at ang posibleng pagkakaroon ng mga sakit tulad ng arthritis o osteoporosis. Minsan, ang pangitain at pandinig ay humihina rin na mas nagiging dahilan para maging mahirap ang paggalaw at pagganap sa pang-araw-araw na gawain.
Ang pinakamahirap dito, minsan, ay ang pagtanggap ng tulong mula sa iba. Dati, tayo ang nag-aalaga, tayo ang nagtatrabaho, tayo ang naglalaan. Ngayon, kailangan na nating humingi ng tulong kahit sa simpleng pagligo o pagbibihis. Ang pakiramdam ng pagkawala ng ating independence ay napakasakit. Nagdudulot ito ng kalungkutan, frustrasyon, at minsan pa nga
ay kahihiyan. Naiiwasan nating lumabas o makipaghalubilo dahil sa takot na baka makita ng iba ang ating pagiging limitado o baka maging pabigat tayo. Ang iba ay mas gugustuhin pang manatili na lang sa bahay kaysa humingi ng tulong. Ito ay maaring humantong sa pagiging mas isolated at malungkot at maaaring magdulot ng mas malalang problema sa kalusugan, parehong pisikal at mental.
Ang pagtanggap ng tulong ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng pagiging matalino. May mga kagamitan na yon na pwedeng makatulong sa ating pang-araw-araw na gawain, tulad ng walker o mga handrail sa banyo para mas maging ligtas ang paggalaw. Kung may problema tayo sa paningin, siguraduhin natin na maayos ang ilaw sa ating bahay at malinaw ang landas na ating dinadaanan. Kung may hirap sa pagdinig, maaari makatulong ang hearing aid. Ang pakikipag-usap sa ating doktor tungkol sa physical therapy ay makakatulong din para mapanatili ang ating lakas at flexibility. At higit sa lahat, matuto tayong tanggapin ang pagtulong ng ating mga mahal sa buhay ng may pasasalamat at pagmamahal. Ipaliwanag natin sa kanila kung saan tayo nahihirapan at hayaan silang tumulong. Hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Ang pagiging bukas sa pagtanggap ng suporta ay magpapagaan sa ating pakiramdam at magbibigay ng kapayapaan sa ating isipan.
Ang mga katotohanan ito, ang pagbabago sa panlasa at gana, ang paghina at pagkapagod, ang paghina ng memorya, ang pagbabago sa relasyon, at ang pagtanggap ng limitadong pisikal na kakayahan ay mga bahagi ng paglalakbay sa pagtanda na kadalasang hindi binibigyan ng sapat na pansin. Ngunit ang pag-alam sa mga ito ay ang unang hakbang tungo sa mas mahusay na paghahanda. Hindi ito tungkol sa pagiging malungkot o pagkawala ng pag-asa. Ito ay tungkol sa pagtanggap, pag-unawa at paghahanap ng mga paraan para patuloy na mamuhay ng may dignidad at kagalakan. Tandaan po ninyo, ang bawat edad ay may kani-kanyang ganda at hamon. Ang ating pagiging matanda ay puno ng karunungan, karanasan at mga kwentong hindi kayang bilhin ng pera. Ang bawat pagsubok na ating hinaharap ay nagpapatunay lamang ng ating tibay at kakayahang umangkop. Ang pagbabago ay hindi katapusan, kundi simula ng isang bagong yugto. Huwag nating isipin na tayo ay pabigat. Ang ating presensya at pagmamahal ay napakahalaga sa ating pamilya at sa mga taong nasa paligid natin. Ang pagmamahal na ating naipundar sa buong buhay natin ay patuloy na bumabalik sa atin sa pamamagitan ng pag-aalaga ng ating mga mahal sa buhay.
Ang mensahe ko po sa inyo ay puno ng pag-asa. May mga araw na mahirap, oo. May mga araw na pakiramdam natin ay nag-iisa tayo. Pero sa bawat hamon, may kaakibat na solusyon. At higit sa lahat, may mga taong handang sumuporta sa atin. Huwag natin ikahiya ang mga pagbabagong ito. Ibahagi natin ang ating mga nararamdaman sa ating pamilya at kaibigan. Minsan, ang simpleng pakikipag-usap ang mapapagaan ng ating loob. Ang pagpapatawad sa ating sarili kung may mga bagay na hindi na natin kaya ay mahalaga. Ang pagtuon sa mga bagay na kaya pa natin gawin at pagtanggap ng tulong sa mga bagay na hindi na, ang susi sa mas masayang pagtanda.
Kung may mga sarili po kayong karanasan o payo tungkol sa mga katotohanan ito, o kung may gusto po kayong ibahagi, mangyari mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay makakatulong sa iba na makaramdam na hindi sila nag-iisa. Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito at nakahanap kayo ng halaga sa mga impormasyon ng ibinahagi, pakipindot naman po ang like button at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang makabuluhang nilalaman na makakatulong sa ating mga seniors. Sama-sama po tayong maging handa at mamuhay ng masaya sa bawat yugto ng ating buhay. Tandaan, mabuhay ng buo at masaya sa bawat edad.